TV.
Pagka nagluluyag.
Ay, naawis. <laughs> Naawis na.
Gumagalaw siya, pare. <laughs> Pare, naglulugaring siya.
Sobra 200 pag adto. Kuan. Yeah, gigabyte.
Oo.
Lalat ya.
Adi na,
Kuan ito, 3 meters na niya na.
So yan, ito po kabayan ang aming ginagawa ngayon. So yung ibang kasama ko kasi nasa taas na
Tag 1 plus ang may light star.
nagmamasa ng halo.
700.
Yung kung nakikita nyo dito, nakalatag namin yung dalawang linya na ano, yung purpose po niyan is para sa stopper ng buhos. Yung ano po nga ginagawa namin is naglagay kami ng lane concrete para sa paglalatag ng culvert sa RCPC pipe. Kasi yung portion dito is mataas yung bukid. So, kailangan namin latagan yung lane concrete para mas maging matibay yung base ng culvert. So yan.
So yan, dito na po ang aking dalawang mga bulinggit kasi minsan sinasama ko sila dito sa trabaho kasi mas lalo na pag walang bantay sa bahay, mas safe sila kung kasama ko kasi na time to time nakikita ko sila dito sa trabaho ko. Yan, medyo pagpasensyahan nyo na, medyo makukulit talaga itong dalawa. Yan o, kung ano. So, yan o. Parang gusto nila sila, sa kanila nakatutok yung camera. <laughs> Ayan talaga yan. So, yan kabayan, pagpasensyahan nyo na. Kasi makukulit talaga yan. Kaya nga, sinasama ko lang sila sa trabaho kasi para nababantayan ko rin kahit papano habang nasa trabaho ako. Yan o.
So yan kabayan, tapos na po namin buhusan yung sa lane concrete. So yan, yung nakita nyo kanina is ano po siya, nag-start pa lang po kami sa trabaho. So ito po. So yan. So yung purpose po nito ng lane concrete. So bago namin ilatag yung mga culvert na yan, so mayroon po tayong ginagamit na lane concrete kasi yung purpose po niyan is ma-align yung base ng culvert natin. So yan, once kasi na hindi siya align, medyo magkakaiba yung reinforcement niya, lalo na lalagyan siya ng lupa. So yan. So yung iba naman po, pwede naman po natin once na maglagay tayo ng culvert, pwede rin kayo hindi na maglagay ng lane concrete. Nadepende lang po yan kung anong gusto nyong diskarte sa pagtatrabaho. So yun. So basta ang importante, kailangan medyo align lang yung lupa sa ilalim. Pero yung since yung sitwasyon namin dito is yung lupa kasi medyo may mga portion siya na malambot, so kailangan namin lagyan siya ng lane concrete. So yun, hanggang dito lang muna kabayan. Thank you for watching and God bless you all. Bye bye.
Thank you for watching. To God be the glory.